Yan, tuwing napapadaan kami dito sa lugar na ito, na-amaze talaga ako sa lugar na to, mga kapobs. Napakagandang lugar at napaka-fresh talaga ng hangin. Kaya parang relaxing ba? Tingnan ninyo, no? Napakaganda talaga. Yan, oh. Napakaganda ng ambience. Ang ambience. Yan. Doon banda yata sa taas nito, Malumpati. Yun.